Diyo ate.
Iba man ang ano kaya? Kulay.
Ika lang ang pigil, hindi ko pigpapailing.
May na.
Maski dipisil daw ang buhay ng didigdi, at least daw pigasangkap man sinda kang government. Ayan po.
Sangkap na kami, di.
Oh, sagkap na daw po, sabi ni nanay. Mm. Salamat man sa gobyerno tataday masinda pigpapabayaan.
Dahil kami na
Kaso lang, iyo lang talaga guys, dipisil ang buhay sa evacuation.
Dipisil talaga.
Mm-mm. Sobra.
Dipisil ang buhay kan ano ta an kaya lang pasalamat mi di kami narano mauraro.
Hmm, grabe na adjustment nila.
Maurara.
Takon building one, grabe ang pangunting one.
Duman sa may kandisit, dako naman duman evacuation.
Mm-mm. Duman man po sa muya sa Anislag, dakalo ni evacuees.
Ako nung kabot ka Malaysia.
Daraga.
Oho.
Bilya, ano?
Mm-mm. Sa Daraga.
Bichara ba yun? Sa
Sa Bichara. Hmm.
puno.
Kaya hali sa ano sa
Kaso lang, dipisilon lang talaga ta. Siyempre, siriksikan.
iyo talaga.
Pero sa pagkaon man po, talagang piga kompleto.
Talagang suportado kami.
Oo, ang suportado.
Busog man sinda.
Busog.
Di man sinda nagkuha.
Financial.
Siguro ka, ngunyan lang kami nag-evacuate na busog kami sa kwarta.
Financial. Oh, busog sa kwarta. Ngunyan lang daw po guys, hindi nag-evacuate.
Hindi lang kami talaga. Dahil sa ading mayor.
Hmm.